Hello guys! Uh, magandang hapon and welcome back ulit sa aking YouTube channel. So mag-aano tayo guys, maliwanag pa. Uh, five thirty-five po ng hapon. So mag-actual bentahan tayo. So update nga pala guys, while wala pa bumibili, uh, nagpa-deliver ulit ako ng limang buko pandan na sako ng bigas kasi yung bigas ko tatlo na lang natira. Ito na lang yung tatlong natira nung sa twelve na order ko. So meron tayong another five na buko pandan. So one, two, three, four, five. So limang dagdag. Kasi yun talaga guys yung buko pandan. Kahit hindi siya yung imported na bigas, do mahal talaga siya guys. Nasa one to fifty ang per sack. So maganda naman siya. Masarap siyang isaing. Tapos kanina guys, nag, ano pala ako, nag-grocery ako. So pakita ko sa inyo yung grocery namin. So hindi ko muna nilagay dito sa loob kasi masikip na. So ito yung aking grocery. Ayan. So nilagay muna namin dito. So yan guys ay worth eighteen thousand plus. So ayan. So ilang karton din yan. So ayan. Tsaka ayan yung mga nasa plastic pa. Medyo magulo, <laughs> makalat nandito guys. Ano.
Nga pala guys, yung bumili kami ng itlog kahapon, yung price po ng itlog na nabili namin, nasa tumaas nga, tumaas nga talaga siya, nasa two hundred forty-five. So kumuha kami ng, uh, bumili kami ng limang tray. Yan, limang tray. one, two, three, four, five. So yan na lang, nabawasan na siya. So tumaas nga talaga ang itlog. So bintahan ko guys, since uh, ang isang tray is nasa two hundred forty-five, ten pesos ang aking bintahan sa isang itlog. So hintay muna tayo ng ating mga customer. So ayan guys, pag maganda tingnan pag may ano, may Christmas light, ah, nag-aano lang siya, nagpatay-patay. Mamaya iilaw din. Yan. So ayan, maganda siya tingnan sa labas kasi maliwanag. So ayan o. Oh. Uh, patay-patay pa siya.
So, hintayin muna tayo ng ating mga customer.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The t-
So, yun guys, ah, uh, magkakape tayo. <laughs> Siya kape, ako naman gatas. Kasi pag, pag umaga guys, nagkakape ako. Pag sa, pag sa gabi, gatas na kasi nahihirapan ako matulog. Feeling ko kasi pag naggatas ako sa gabi, nakakatulog ako ng maayos. Bebe. So, hintayin muna tayong customer. Wala pang customer.
Oo ba si Kuya Junjun? Gumagawa mo ba siya ng cellphone?
Hmm. Tanong mo.
Dito ba ulit na si Torres eh?
Kuya Junjun, gumagawa ka ba?
Ano na? Ay, ano, ako ba? Anong nangyari sa cellphone mo?
Eh, nag-blackout po.
Nag-blackout? Baka nabasag na yan.
Papalitan po yun.
Ano
<laughs> Anong cellphone yan?
Redmi C B T.
bang unit mo? Eight fifteen.
View.
Nabasa po ng tubig eh.
Ano ba?
So, linggo nga pala ngayon guys, tsaka yung asawa ko gumagawa din siya ng mga cellphone. So, yun yung sideline din niya.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel
So, ayun guys, hintayin muna tayo ng ating mga customer. So, kanina pala guys, yung nakwento ko kanina ay nag-grocery ako. So, bukas, i-ano ko yun guys, i-hold ko yung aking mga napamili tsaka ipa-price ko din. Kasi matagal-tagal din naman ako hindi nakapag-haul at tsaka price. Ah, uh, minsan kasi pag ano, uh, yung madalas ka nag-haul, nagpa-price, baka nagsawa <laughs> yung audience kaya uh, yun, ano na lang yung ginagawa ko minsan, pakita lang ganon na yun, may binili. Tapos hindi ko na siya in-hold, hindi ko na siya ipa-price. Pero bukas guys, mag-haul ako kasi matagal na rin naman na hindi, di ba? Tayo muna tayo ng ating mga customer. Yun talaga guys, ang malakas dito, uh, minsan Sabado, Linggo. Malakas, tsaka Friday. So, depende talaga, no? Hindi talaga, minsan talaga may matumal, minsan may madami bumibili, ganun talaga. Nga pala guys, nagkakaubusan pala dito ng, ano, ng uling. Kahit dun nga sa binibilhan naming supplier, yung may wholesale dito, wala din sila, walang stocks. Tapos meron naman sa palengke, bibili sana ako guys, kasi galing nga ako ng ano, grocery ako, tsaka dumaan din ako palengke. Kaya lang yung ano nila, uling nila, actually, napakakunti lang laman, tapos ten pesos, as in konting-konti lang. So parang uh, na ano kung magbenta ng ganun. So yan, di na lang ako bumili.
So, yun guys, uh, time check tayo. So, masyado, pa, ano na, parang wala na masyadong bumibili. So, time check nasa seven, seven twenty, twenty, seven twenty-seven na po ng gabi. Ayun, so stop ko muna ang aking video guys kasi magluluto na kami ng pagkain. So, yun naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.